Napilitan nga si Jenna na pabalikin na nga itong si Betsy dahil nagpupumilit ang kanyang daddy. Wala na siyang magawa. Ngunit binalaan niya ang kanyang daddy na hindi basta-basta ang kanyang pinasok. Kilalang kilala niya itong si Betsy at may dalawang mukha ito. Maaring nagpapanggap lamang ito sa kanya, hindi pa nga niya ito tuluyan na kilala. Kaya naman na sinabi niya na kung may plano talaga silang magpakasal ay magkakaroon sila ng agreement, prenuptial agreement, kung saan kung sakali man na sila ay maghiwalay ay wala siyang makukuha kahit singkong duling. Kaya naman masayang masaya nga itong si Betsy at sa wakas ay nagbunga ang kanyang mga plano. Nagbunga ang kanyang paawa effect nito kay Robert at tuluyan nga siyang ibinalik sa mansyon nito. Kaya naman kahit awkward sa kanilang dalawa ni Jenna ay talagang nakikipaglaban nga itong si Betsy alang-alang sa kanyang pangarap dahil hindi na siya papayag na sirain muli ang kanyang mga plano nitong si Jenna. Hiniling ni Jenna na wag na muna silang magmamadali sa pagpapakasal. Bibigyan muna ng anim na buwan nang sa ganun ay tuluyang maobserbahan ni Robert ang kinikilos nga ng kanyang fiancé na si Betsy para makasigurado. Natitiyak din ni Jenna na hindi makakatiis itong si Betsy at lilitaw din ang kanyang tunay na pag-uugali at hindi siya makakatiis sa pagpapanggap niya sa kanilang lahat.
Abala
Na ang dalawa sa pagpaprepare ng kanilang magiging kasal. Tuwang-tuwa si Betsy matapos ng isukat ang napakagandang gown. Talaga namang ininggit pa niya itong si Jenna. Naisip niya na kung noon ay mga tira-tirang damit at mga gamit ang nakukuha niya kay Jenna, ngayon umano ay hindi na sapagkat si Jenna na ang gumagalaw sa mga pinaglumaan at pinagsawaan niya. Alam ni Jenna kung ano ang ibig sabihin nga nitong si Betsy. Walang iba kundi itong si Gerald. Kaya naman nainis ng husto itong si Jenna. At nang makaalis na nga itong si Betsy, agad niyang pinuntahan ang room nga nitong si Betsy. Dito makita niya ang gown at sa sobrang inis nga niya dito at ayaw na ayaw niya na makatuluyan talaga ng kanyang ama itong si Betsy. Kaya naman pinagpupunit-punit niya ito at gusto niya talaga na hindi maituloy ang